Hello mga kapalangga!
Good morning! Ayan, good morning, good morning mga kapalangga ko dyan, good morning. Ayan, Tilapia Fisteval. Ayan, nandito tayo ngayon guys. Uh, Laurel, Batangas. Ayan, good morning everybody. Good morning, good morning.
Good morning mga kapalangga. Ayan, nandito pala tayo ngayon sa Laurel, Batangas. Ayan, dinayo na naman ng unang hirit ang kanilang uh, Tilapia Fisteval. Ayan mga kapalangga, andito pala kami ngayon sa Laurel, Batangas. Ayan, oh, Tilapia Fisteval. Ayan, nakita nyo ba yan mga kapalangga? Ang daming tilapia. Ayan, meron pa silang uh, dance dance. Ayan na oh. Ayan, nag-ihaw-ihaw na. Iyon. Actually mga kapalangga, mamaya talaga yung uh, pinakamahabang uh, ano nila, parada ng uh, tilapia. Oh, ayan oh. Siyempre unang hirit na naman, kaya ito nakapag-vlog na naman tayo. Ayan pala yung mayor nila mga kapalangga. Yan, yan sa gitna na yan, yan. So mukbang na yan mga kapalangga. Ayun oh. Yung ating uh, chef Idol G R. Ayan na. Kita nyo? Parang dinaanan ng ano. Sarap mga kapalangga. Ayan, hanggang dito na lang. Hindi ko na hinabaan. Thanks for watching mga kapalangga.
Laurel, Batangas. Ayan oh. Tilapia Fisteval. Ayan guys.